Magandang araw! Ayan po, puno ng saging. Kakatanim lang po two weeks ago. Ayan. Buhay na po yan. Kung napapansin po ninyo ay may mga bilog-bilog na puti sa lupa. Ayan po ay abono ng saging. Ayan o. Oh. Paalala lang po sa nagtatanim ng saging. Ayan. Mahigpit na ipinagbabawal na ganyan po kadumi ang puno ng iyong saging. Sigurado magtatampo po yung puno ng saging mo sa iyo. Ayan. Payong pamatanda na po yan. Pero teka lang. Lilinisin na po yan. After na po yan malinis ay lalagyan na po ng abono. Ang lamig po dito sa loob ng sagingan at ang linis pa ng mga puno. Ayan po, oh. Ayan, nagbubunga na. Yes! Kung napapansin po ninyo, halos puno po ay may nakabalot na. Ayan, lahat po ay bunga ng saging. Kailangan po kasi talagang balutin ang mga bunga nito. At kung napapansin po ninyo, bawat puno ay may mga tali. Ayan pong tali na yan ay protection po yan sa ulan, lalong-lalo na sa hangin, para hindi po matumba ang saging. Ayan. Tanghaling tapat na po pero ang lamig po dito sa loob ng sagingan. Yan. Then, nakaka-relax kasi tahimik. Then, ang naririnig mo ay huni ng manok at ibon at boses ng mga kapitbahay. Yan oh. Ang saya kaya mamuhay sa bukid. Tanghaling tapat pero nat nag-ingay ang mga manok. Mm. Bakit kaya nag-iingay ang mga manok? See? Ah, diba? Nakaka-relax.
Ito ay mga unang bunga ng saging nila. Ayan. See. Ayan, oh. Next week, babalutin na rin po yan. Come here. Come here. Come here. Li. Okay. <laughs> Mm, mm, mm. Cute. Mm. Oh, walang mga ligo, walang mga ligo. Mm, be, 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 be. Mm, wala kayong mga ligo. Mm, mga walang ligo. Eh, mga walang ligo yan. Mm, mga walang ligo. Mm, mm, mm. Aray ko ah. Mm. <laughs> Isa ha. Mm. Mm-hmm. Ay, mga walang ligo, mga walang ligo, mga wala ka ligo. Walang ligo yan. Walang ligo yan. Teka lang naman. Mm. Teka lang naman. Eh. Sino wala ligo? Hi. Sino wala ligo? Mm-hmm. Sin La. La. Coming na yung isang aso. <laughs> Ay. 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 Wala ka ligo. Li, wala ka ligo eh. Hmm? Wala ligo yan. Wala ka ligo, wala ka ligo, wala ka ligo. Wala. Wala. Dulo, dulo. Nging. <laughs> Wala ligo no, wala ligo no.
<laughs> Teka lang. Wait. Tatambay, tatambay. Ang dugi, dugi, dugi. Asan na si Whitey? Asa Whitey? Ha? Mm. <laughs> Ah, sit down. Uh-huh. Ayun oh. Ikaw. Ayaw mong gumala, ayaw mong gumala. Stay ka lang, stay ka lang. Mag-stay lang ang doggy. Si Doggy, Doggy, aw, aw. <clears throat> Mm. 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 <laughs> Oh, see? <laughs> Mga walang ligo na aso. Bow, bow, bow. Mga walang ligo na aso. Bow, bow, bow. <laughs> La. La, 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 la. <laughs> Mm, gigil me, gigil me, gigil me. <laughs> Ay! Ay! Mm, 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 mm. No fighting, no fighting. Love, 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 love. Sit down, sit down. Ah, gusto ng laro ah. Gusto ng laro ah. Gusto ng laro ah. Mm. Stay lang. Lo, mga walang ligo eh. Mga walang ligo eh.